Yun. Mga hunters, nagbabalik po Kalemae oh nine. Ito po ang ating ibabahagi sa inyo ay masasabi natin talagang uh, ito yung totoong uh, for educational purposes itong ating content. No? Hindi natin kailangan magbago ng uh, barya. Hindi kailangan baguhin ng barya para sabihin educational purposes. Mali yung gano'n, no? Tuturuan ko kayo at uh, sa mga baguhan, meron kayong matututunan kapag napanood po ninyo ito. At yun naman sa mga datihan, uh, siyempre inaasahan ko ang inyong mga opinion sa content natin kayo. Kaya tapusin ang video para makuha ang mga impormasyon. Tara! Okay mga hunters, tuloy-tuloy na po tayo. Ito po yung barya. Hindi ko po ito hawak. Nakita ko po ito sa comment section. Isa sa aking uh, content, no, ibinahagi dyan. No? Pansinin nyo agad, no? Uh, yung twenty-five centimos ay napunta doon sa inner, sa gitna ng ten piso bimetallic. No? Ang outer ring ay sa sampung piso at yung nasa gitna ay twenty-five centimos na B S P series coins. Di ba? Meron po talagang lehitimong double denomination coin at ayan po ang ating uh, ipapakita sa inyo para mas malinaw po sa inyo. Ayan o, nakita nyo, di ba? So meron pong tinatawag na double denomination. At ito po ang example, no, kinuha natin yan. Uh, mga barya ito ng uh, U S A, isang Lincoln at isang dime. Nag-combine, kaya ang tawag po dyan ay double denomination. Ayan, double denomination on struck ten cents. Makikita yung image dyan, yung dime at uh, yung uh, penny. No? Ayan, ikutin natin para makita niyo yung image. Ayan, no, sa close-up makikita niyo yung isang portrait. Di ba malinaw? At pag inikot mo yan, ikot natin pakanan para makita ninyo yung kanyang image. Ayan, nakita niyo yung penny, Lincoln, penny, si Lincoln. Ayan, image. So, dalawa. So, tawag po dyan ay double denomination. Ayan, pero ito pong uh, <laughs> bimetallic na yung twenty-five centimos ay pinalitan. Nagagalaw kasi yung gitna nito. Eh, no? Tinanggal yung inner circle ng sampung piso at isinalpak dyan. At ang halatang halata naman na ito po ay man-made error kasi nga ito ay bimetallic. Naaalis kasi yung gitna ng sampung piso. Kaya uh, maaaring uh, gawing uh, i-alter talaga ito. So, ingat po kayo sa inyong mga error coins na gustong bilhin, no? Uh, mag-imbestiga muna kayo, mag-aral muna kayo bago tayo bibili ng mga error coins, no? Asahan ko po ang inyong mga opinion. Ayan, huwag kalilimutan mag-join sa ating membership na sa ganun, makapasok po kayo sa aking mga G C at syempre magkakaroon kayo ng koneksyon at mag-follow sa ating Facebook page, Kalemae oh nine, at mag-subscribe. God bless po sa inyong lahat. I'm out.
They say you're only young once, Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for.